Laglag mo na lang, ganun kasimple. May buhay na sarili yan, may buhay ka na rin sarili mo, mabuhay na kayo na magkahiwalay. Hindi na siya katulad ng dati na, di, dapat pag mag-business, umutang ka! Umutang! May ganun eh. Nasobrahan kang kakapangakong yayaman, 3 months yayaman, 2 taon na, 3 taon na, di pa rin yumayaman yung pinangakuan mo nung nagsimula siya. Kasi hindi konsentidor ng kalokohan ang Diyos. I'd rather die as a hero, telling the truth to the Filipino people, rather than die in vain.
Boss, papayo naman ako, brother. Anong gagawin ko kasi hopeless na ako. Bedridden ako sa edad na 33 years old at may isang anak. Ano pong dapat kong gawin?
Depende kung ano dahilan kung bakit bedridden ka at makakaalis ka pa ba sa pagka-bedridden. Kung makakaalis ka pa sa pagka-bedridden, then do it as soon as possible. Do what you have to do. Kailangan mong gawin yung kailangan mong gawin. Tibayan mo dibdib mo. Kasi gumagana yung sinasabi nilang mind over matter. Gumagana yan ha. Maliban na lang talaga kapag talagang alam mo yun, may cancer ka, gano'n, tapos hindi ka na mabubuhay. Ibang usapan yun. Pero kung bedridden ka for whatever reason, tapos makakaalis ka pa naman sa pagka-bedridden mo, do it as fast as possible. Meron akong nakitang gano'n eh. Yung ang ginagawa niya, na-stroke kasi siya, tapos iniwan pa siya ng asawa niya. So ang ginawa niya, tinatali niya yung kamay niya dun sa iba. Kasi isang parte lang eh, yung hindi niya maigalaw eh. Tinatali niya yung kamay niya sa yung parang hamba ng pinto. Hahatakin niya yung tali para umangat yung kamay niya. Araw-araw niyang ginagawa yun para dun sa kamay niya. Tapos araw-araw siya naglalakad. Alam mo yun, he's doing his part. Ginagawa niya yung parte niya. I suggest you do the same. Ibang usapan kapag ka mamamatay ka na. Siyempre, ilaan mo na lang yung oras mo doon sa creator mo. Pero kung hindi ka na pa naman mamamatay at bedridden ka lang naman at may pag-asa pa namang umusad yung kalusugan mo, then do it as fast as possible. Bilisan mo yung kilos mo. Bilisan mo yung galaw mo. Bilisan mo yung utak mo. Mind over matter. Ang sabi ni Solomon tungkol dyan, ang masayang puso ay mabuting kagamutan, ngunit ang bagbag na diwa'y tumutuyo ng mga buto. You make sure na ang emosyon mo matino. Kasi yung konsepto lang na bedridden, nakakapagpababa ng emosyon yun, nakakadurog ng puso yan, pati espiritu mo, durog dyan. Biyak ang espiritu mo dyan, broken spirit yan. Suggestion ko, buuin mo yung espiritu mo. Ayan, tinutulungan na kita. Yung minsan sa pananalita lang, makakatulong ka na sa kapwa-tao mo eh. Buuin mo yung espiritu mo, bilisan mo sa pag-alis dyan sa kama kung makakaalis ka pa. Kung hindi ka na makakaalis, then ilaan mo na lang lahat ng oras mo sa paggawa ng mabuti sa isip mo o sa pagkilos mo kung meron ka pa bang makikilos o sa pag-uutos mo sa mga tao tapos sa pakikipagkaayos sa Diyos.
Boss, paano kapag kinokontak pa ni ex kahit buntis na siya? Sabi niya magkaibigan naman daw kami bago naging kami.
Brad, laglag mo na yan, napakaraming taong pwede mong maging kaibigan sa mundo, sasakit lang ulo mo sa pakikipagkaibigan sa ex mo.
Ah, okay.
Senseless yan, senseless. Okay lang siguro kung magtotropa kayo, iisang circle lang, ayos lang yun. Pero yung ganyang konsepto, senseless yan, brad. Diretsahan lang tayo, sasakit lang ulo mo dyan. Ang worst yan, di mo gugustuhin. Yung kumalat pa yung mukha mo sa internet dahil pinatos mo pa yung ex mo na buntis na, tapos inilabas yung conversation ng jowa. Di mo gugustuhin yung brad, baka sumakit lang ulo mo dyan. Diretsahan, laglag mo na yan. Napakaraming pwede mong maging kaibigan sa buong mundo. Hayaan mo na yan, buntis na yan eh. Magiging nanay na yan eh. Magkakaroon na ng anak yan. Huwag mo nang pasakitin yung ulo mo. Sisirain mo pa yung pamilya eh. Ang sagot ko dyan, hindi na dun sa moral standpoint. Pero ang sagot ko dyan, dun sa practicality, nasasakit ng ulo mo dyan, brad, wala ka mapapala dyan.
Pa ba sa'yo yan? Buntis na yan eh. Ano pa ba naman gusto mo dyan? Ano pa mapapala mo dyan sa tao na yan? Consider that. Ano pa mapapala mo dyan sa tao na yan? Wala na. Laglag mo na lang. Ganun kasimple. May buhay na sarili yan. May buhay ka na rin sarili mo. Mabuhay na kayo na magkahiwalay. Pag ex na, wag na magtanong kung why. Ex na nga eh.
Brother, anong masasabi mo sa mga taong nasa mindset ay pera, hindi sa talino?
Hindi sila masyadong uusad financially. Kasi pag naghahabol ka ng pera, kung di nyo napapansin na, pag naghahabol ng pera, lumalayo pera eh. Ang magandang halimbawa, tignan mo. Wag na masasamaan loob, ano? Nakita mo minsan panahon, naghahabol siya ng pera. Paano naghahabol ng pera? Sabi niya, yung pan-tuition fee daw ng mga bata, ipang business na lang. Bakit? Eh, nasa networking siya eh. Ganun ang convincing tactics nila dun eh. Tignan mo, ano ngayon ang nangyari? Ngayon, mas mahirap na ngayon para sa kanya na kumita ng pera. Diba? Nagpo-promote siya ngayon ng course. Ngayon nga, alam mo, kahit paano na-appreciate ko na. Unti-unti, na-appreciate ko na. Nakikita ko yung parang pagbabago niya. Hindi na siya katulad ng dati na, di, dapat pag mag-business, umutang ka! Umutang! May ganun eh. Ngayon, narinig ko, dumadaan sa newsfeed ko, sinasabi niya na rin. Katulad din sinasabi ko sa internet sa mahabang panahon, ang pinakamagandang panahon para umutang para sa business kapag pumapaldo na yung negosyo mo. Tapos bitin ka lang sa pondo para palawakin pa yung negosyo mo, pero pumapaldo. Pumipitik sa'yo, merkado. Pero hindi yun kasi simula mo pa lang sa negosyo, uutang ka kagad. Kaya pinakamabilis na paraan para i-bound mo yung sarili mo. Kaya naririnig ko na yun sa kanya. Pero alam mo yung mga taong regular na naghahabol sa pera at hindi masyadong naghahabol sa taba ng utak na maibibigay sa kapwa-tao, yun yung mga yun naiipit yung bandang huli. Wala pa rin talagang tatalo sa taba ng utak. Yun nga sinasabi ko sa inyo, kung gusto niyo dumami pera ninyo, ang sikreto, binibigay ko na sa inyo libre lang. Magkaroon ka ng lalim. Dapat maging isa ka sa pinakamagaling doon sa industriya mo. Hindi ka man makonsider na ikaw yung top of the line, ikaw yung pinakamagaling, hindi ikaw yung top dog, hindi ikaw yung kinikilala ng buong industriya. At least kahit papaano, somewhere up close lang dun sa level na pinakamataas. Eh dun sa konsepto na yun, kapag ka isa sa mga kinikilala sa industriya na yun, kahit hindi ikaw yung top dog dun, makakapagpresyo ka na kahit magkano gusto mo eh. Takas ka na kagad, makakatakas ka na sa pagiging minimum. Pero, habol ka ng habol ng pera, habol ka ng habol ng pera, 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 pera. Darating sa panahon, sobrang greedy mo na sa pera, hindi mo napapansin, wala ka na pala halos serbisyong na i-offer sa mga tao, tapos lalayuan ka na ng mga tao kasi ang takaw-takaw mo sa pera. Kahit pa sabihin mo na, oo, ikaw yung heavily sought after, pagka ang tao wala nang napapala sa'yo, puro ka na lang hingi, wala ka na halos na ibibigay na serbisyo, nalalayuan ka pa rin ng mga tao. Huwag kayo masyadong greedy sa pera. Ang pinaka-effective pa rin talaga, ikaw yung malalim dun sa industriya mo. Ikaw yung pinakamataba utak, pinaka-resultado, na halos lahat ng pumupunta sa'yo, heavily satisfied. Hindi ka parang networker na over-promising, under-delivering, na sobrang kang kakapangakong yayaman, 3 months yayaman, 2 taon na, 3 taon na, di pa rin yumayaman yung pinangakuha mo nung nagsimula siya.
Sir, gaano kahalagang makarating sa buhay na walang hanggan?
Naku po, kung hindi totoo yon, delusion lang. Kung totoo yon, imagine mo kung gaano karaming 60 years ang meron doon. Just to give you a quick recap of everything that has happened in the past. 2,000 taon na nakakalipas. Meron lumitaw dito sa lupa, ang pangalan Jesus, Yeshua. Whether it be Quran o Biblia, parehas nakasulat yan. Na itinuring ng mga tao na Mesaya. Pero hindi lang naman siya itinuring ng mga tao na Mesaya. Meron pang isa pang lumitaw eh. Sometime around, pagkamatay ni Kristo ito eh. Sometime around 70, 60-ish AD.
May lumitaw pa na isa pang Mesaya. Yun ngayon yung nag-lead dun sa grupo ng Israelites para lumaban sa Roman Empire. Winasak sila. Tapos doon na ngayon nagsimulang mangalat. Tapos paglipas ng ilang panahon pa, parang sometime around 600 AD, may lumitaw na isang propeta, ang Propeta Muhammad. Sometime around 600 AD, more or less. Paglipas ng ilang panahon, namatay ang Propeta Muhammad. Walang napagpasahan ng kamay, lumitaw ang Quran. Naging guide ng mga tao. Pero tapos na yung Biblia noong mga panahon na yun. Tapos, lipas ng ilang panahon, dumating dito ang mga Kastila sa Pilipinas. Dala ang Biblia. Lipas ng ilang panahon, 400 years have passed. Ibinenta tayo sa mga Amerikano. Treaty of Paris, kung di ako nagkakamali. Paglipas ng ilang panahon, nakipaggera ang mga Amerikano sa mga Hapon. Tapos kinubkob tayo ng mga Hapon dahil tayo isa sa mga pinakamalalapit. And then Battle of Pearl Harbor happened. Paglipas ng ilang panahon, napaalis natin yung mga Hapon. Napaalis din natin ang mga Amerikano. Nagkaroon tayo ng kalayaan. Mahabang panahon payapa. Paglipas ng ilang panahon, lumitaw yung TV. May radyo na na. Tapos lumitaw ang TV. Tapos nagkaroon tayo ng telepono. Tapos nagkaroon tayo ng beeper na dumadaan pa sa telepono yung message. Paglipas ng ilang panahon, nagkaroon ng cellphone. Cellphone, wala pang camera. Hindi pa touchscreen. As in actual na ang nagagawa lang ng cellphone, tawag, text, tapos games. Tapos merong mga iba pang mga maliliit, calendar, ganun. Pero halos di na nagagamit yun. Yung tatlong major function lang. Lipas na ilang panahon, BlackBerry. Meron na Nokia eh. Lipas na ilang panahon, nagkaroon ng Samsung, nagkaroon ng iPhone. Tapos ito na tayo ngayon sa panahon natin ngayon na hindi na biro ang technology. So 2,000 years have passed. Pero bago pa yun, may lumitaw na libo-libo pang mga taon. Tapos, ang sinasabi ng mga siyentipiko, ang mundo somewhere around 4.5 billion years old na. Ang sinasabi naman ng mga siyentipiko, gamit yung Hubble Space Telescope, ang universe is somewhere around 13.5 to 13.7 billion years old na. Na ngayon, may nilaunch sila bagong teleskopyo na mas malakas kaysa sa naunang telescope. Ang tawag James Webb Space Telescope. Yung James Webb, nung inilaunch nila ngayon sa outer space, they are now looking into the possibility na posible pala somewhere close to 26 billion years old na ang universe. Pero that's still not considered the fact. That's still a theory. Bakit? Kasi meron din pa rin namang posibilidad na pag nag-launch pa ng isa pang mas makapangyarihang teleskopyo, baka mas maging matanda na ang universo dun sa una at saka pangalawang pag-aakala. Pero yung buhay na walang hanggan, mas mahaba pa dun. Yung buhay na walang hanggan, mas mahaba pa sa edad ng universo. Sa lahat ng mga panahon na lumipas, mula nung ginawa ang universo, yung mula dun sa panahon na binigyan ka ng buhay na walang hanggan, paabante, magiging mas matanda ka sa universo nun kung babalik ka. Ganon ka-importante yung buhay na walang hanggan. Pero di na kino-consider ng mga tao yan. Tinitignan ng mga tao yung kapiraso, less than 60 years. Ang tinitingnan nila, yung mamaya nakikitain o yung bukas nakikitain o yung kayabangan nila ngayon, impression nila sa mga tao, bukas eh patay na rin naman yung mga tao na yan, kasama na rin sila, patay na rin paglipas ng ilang panahon. Yung impression ng mga tao ngayon, yung kikitain nila ngayon in less than 60 years, in less than 30 years, in less than 20 years. Wala silang tinitignan pagkatapos ng kamatayan. Yun nga sana, yung paalala ko sa inyo, Pilipinas. Merong walang hanggan na hinaharap. Na pwede mong sabihin wala, pero mas maigi nang magbaka sakali ka. Kasi kung wala, lahat ng bagay walang kwenta. Pero kung meron, yun ang isa sa mga bagay na pinaka-importante. Yung buhay na walang hanggan.
Idol, may kapatawaran ba ang
Alam mo, isa sa mga pinakamalalaking bagay na swerte natin bilang mga tao, lalo na sa panahon na to, isa sa mga pinakamalalaking swerte natin sa panahon na ito, hindi na katulad ng mga naunang panahon na pag nagkamali ka, patay ka kagad. Ngayon, hindi na pinababayaan ng Diyos. Bahala ka kung ano gagawin mo. Pero at the end of the day, hahatulan kayo lahat, depende sa mga bagay na ginawa mo. At binuksan ng mga aklat, at binuksan ng iba pang mga aklat na siyang aklat ng buhay. At bawat isa ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa mga bagay na kanilang ginawa. Nasa Apocalypse yun sa may bandang dulo. Yung mga bagay na nagawa sa hindi pagkaunawa, hindi masyadong malaki ang bearing nun. Maliban na lang siguro kung ginagawa mo tapos sinasadya mo na, ibang usapan yun.
Curious lang ako, sir. Di ba sinabi mo, hindi ka hatulan kapag hindi mo alam ang batas ng Diyos, tama po? So, paano naman po, di ba binigyan nga tayo ng consciousness na alam mo na kung ano yung tama at mali?
Oo, pero may mga tao malabo yun eh. May mga tao akong nakilala, labo sa kanila yun eh. Alam mo yung they only act according to their animal instinct na hindi nagte-take over, yung conscious mind nila ang nagte-take over subconscious. Komplikado yung tanong mo, hindi ganun kasimple yung tanong mo in case hindi mo alam. Kasi tignan mo ah, may mga tao nag-act according to their subconscious mind eh. Kung ano yung programming sa kanila. Ano ang programming? Sa madalas na pagkakataon, puro pag-ibig, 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 pag-ibig. Tapos, pag regular na sex life ng tao na yun, o yung urge niya lumalabas, kailangan mo rin consider yun. Hindi pwedeng hindi mo i-consider yun. Yung urge ng tao na yun, na gaano ba katindi yung libog nitong tao na to for procreation to happen. Minsan, yung animal instinct na yun ang nagta-take over. Hindi yung sane mind, hindi yung conscious mind ang nagta-take over. Ang nagta-take over, subconscious. Ito, magandang halimbawa tungkol dyan. Parang yung konsepto ng angry betting. Ang konsepto ng angry betting, yung umiinit na yung tenga mo tapos subconscious na yung nagmamaneho sa'yo para isugal ng isugal yung pera mo hanggang sa malustay.
Ah, okay.
Angry betting ang tawag dun. Nararamdaman mong umiinit yung mukha mo, nararamdaman mong umiinit yung tenga mo. Tapos, kada bomba mo sa mga naglalaro ng casino, kada bomba mo, hurot, kada bomba mo, sibat. Palaki ng palaki ngayon yung tinataya mo. Hindi na ikaw yung nagte-take over. Nagsiself-destruct ka na. Merong ganong konsepto sa mga tao pagdating sa sexual urges. Kaya tignan mo, kahit alam na ng mga tao na makukulong sila pag nang <laughs> sila, may mga tao pa rin nang kasi hindi na nila iniisip yung consequence. Ang iniisip na lang nila, yung animal instinct nila. Kailangan mapagbigyan. Komplikado yung tanong mo, Gail. Hindi siya ganun kasimple. Ngayon, tatanong mo ngayon, hahatulan ba ng Diyos yung mga tao na pinapag-take over nila yung animal instinct nila? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano paghatol dun. Pero ito sigurado ko, halos lahat, hindi ko sasabihin lahat. Kasi meron akong mga nakilalang tao, wala talagang konsensya. Meron akong mga taong nakilala personal, wala talaga silang konsensya. As in, walang nakikipag-usap sa kanila. And it's so silent in their head. Tahimik yung nasa ulo nila. May mga nakilala akong mga tao na ganun. Pero meron din naman ako nakilalang mga tao na hindi na importante kung aral sila o hindi. They're just doing the right things na hindi sila nagnanakaw, kumakain lang sila galing sa malinis na pinaghanap buhay nila. Parang katulad ng mga nakasama ko sa Tondo, hindi sila gumagawa ng masama. Yung mga kasama kong naghahanap buhay mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, 12 oras yun. Mga basurerong kasama ko din. Hindi sila gumagawa ng masama. Bigyan mo sila ng pagkakataon para magnakaw, kahit mahirap sila, hindi sila magnanakaw, hindi nila pakikialaman yung pera. At mahirap din sila, oo, mahirap sila. Pero pinananatili nila yung sarili nila na naghahanap buhay sila ng patas at hindi sila kumakain ng galing sa masama. Pero hindi sila nagte-take ng step further para meron silang pagkakataong magnakaw and they're Taking it. Hindi sila ganun.
Boss, question lang po. May GF po kasi ako ngayon, kaso akala ko po siya po yung bigay ng Diyos para sa akin. Ngayon, may na-meet akong bagong babae at feeling ko siya na talaga para sa akin. Kaso di po ako makapili sino sa kanilang dalawa ang pipiliin ko kasi mahal ko na rin yung GF ko.
Parehas yung dalawa na yan, hindi yan yung bigay ng Diyos. Diretso, papakita ko sa inyo talata. Parehas yung dalawa na yan, hindi yan yung bigay ng Diyos. Paano mo malalaman kung bigay ba ng Diyos o hindi? Para hindi ka nang huhula. Santiago 1:17 yung talata. Ang bawat mabuting kaloob, bawat sakdal na kaloob, ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw na walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba. Ano ikayong sabing buhat sa itaas? Ang sabi, bawat mabuting kaloob at bawat sakdal na kaloob. Every good gift, every perfect gift. Ano ibig sabihin? Yung mismong timing nung babae na nakikita mo ngayon na sinasabi mong akala mo galing sa Diyos, wrong timing. Hindi ka single, may jowa ka. Ano nga na ibig sabihin? The fact lang na dumating yan dun sa panahong may jowa ka, hindi yan galing sa Diyos. Bakit? Kasi magiging magulo ang buhay mo dahil dyan. Hindi yan good gift, hindi rin yan perfect gift. Ang Diyos pag nagbibigay, right timing. Hindi siya magbibigay ng wrong timing. Ikaw lang ang nagpakahulugan na galing sa Diyos yan. Pero ang Diyos mismo hindi magbibigay sa'yo ng para sa'yo dun sa wrong timing. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng kaguluhan kasi hindi konsentidor ng kalokohan ang Diyos. Uulitin ko, hindi konsentidor ng kalokohan ang Diyos. So ngayon, lahat ngayon ang darating dun sa panahon na meron kang kasintahan o meron kang asawa, lahat yan hindi binigay sa'yo ng Diyos. Lahat yan hindi galing sa Diyos. Sigurado ka dun 100%. Bakit? Kasi magko-cause ng gulo yan sa buhay mo eh. Meron kang kasintahan eh. Pagpasok ngayon yan, degulo ngayon, istorbo ngayon yan. Alam mo nang hindi yan yung bigay sa'yo ng Diyos. Sigurado ka dyan, 100% sure ka dyan. Bibigyan ka ng Diyos ng para sa'yo dun sa panahon ng kaguluhan, dun sa panahon na yung mismong tao na yun, ikakakos ng gulo ng buhay mo. Hindi ganun. Ang nakasulat, every good gift, every perfect gift, including timing dyan. Perfect gift nga eh. Kasama timing dyan. Pambira naman. Kita mo, Pilipinas, natuto kayo ngayon, ano? O ngayon, alam nyo na ngayon kung paano nyo malalaman kung yan bang tao na yan, eh galing sa Diyos o hindi. Pati timing, sakto yan. Na alam mo na na sa loob ng pagsasama, lahat ng papasok sa loob ng pagsasama na yon na iba kaysa dun sa mismong karelasyon mo, alam mong hindi bigay sa'yo ng Diyos yan. Sigurado yan, 100% hindi bigay sa'yo ng Diyos yan. Nakukuha nyo yan, Pilipinas?